I'm sitting here wondering. So, ayun guys, nandito na ako sa ano kasi bago dati nito. Ito yung ginagawa dati. So, okay na siya. Mayroon na siyang escalator na dito pababa. Hindi ka na maghihintay ng bus para makapunta ka dito sa taas. Meron ng ano dito, escalator. So, mag-escalator ka na. Yan. So, ayun yung baba. Makikita mo na yung ano. Yes. Ito yung bagong ano. Tara, tour ko kayo. <laughs> Ito yung ginagawa dati. Ito yung ano. Look. See? Ang ganda. Dito lang to sa labas ng ano, sa pagbungad mo sa ano. Sakay ka ng escalator and then ito na yung bungad sa'yo. Ayan. Diba? Magsimba ka na, makikita mo pa yung mga ano, mga mahalagang ano dito. Ayan. So, ayan. Ito yung mga ano, mga old ano nila na ginagamit dito dati. So, <laughs> naalala ko ito. Kasi yung tatay ko merong ganito. Ang tawag dito sa amin is ano, katam. Diba? Ito. Kaya nakagamit ako niyan dati. Type, ganyan, typewriter. <laughs> Diba? Mga antique na siya. Nakagamit ako niyan dati. Basta ito, naalala ko dito yung tatay ko. Ayan. Ang ganda niya. So, tapos dito, meron na siyang ano, meron ng, so, hindi ka na rin mamamroblema pag nagpupunta. Ayan. Doon sa baba, meron na rin pasok. So, hindi mo na kailangan na ano. Ang daming tao ngayon kasi ano, katatapos lang ng mass. And then, ano ngayon eh, yung palaspas. <laughs> Ako lang mag-isa, hindi sumama yung mga bata. So, ayan. So, ayan yung papasok sa loob. Kaya hindi ka na mahihirapan na <laughs> maglakad kasi ano ka na, mag-escalator ka na ngayon. Dati maghintay ka ng bus. Ito, pag sakay mo dito, ano, diretso ka na sa ano. So, ayun, baba tayo. Yes.
Bago. Yun, pag nagutom ka, meron na din ditong ano, snacks. Ay, ito, merong ATM. So, makapag-withdraw ako dito. So, ayun, mag-withdraw muna ako kasi wala akong cash. So, ayun, pasok tayo doon. Part 2 to ng aking ano. Gala ko kayo dito. Meron ditong ano, ayan oh. Tara, pasukin natin to para makita nyo kung ano din, kung anong meron dito. Mga souvenir. Yeah. Uy, it's not a souvenir. I think it's a real. Ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng ano, ng kwintas niya. Let's go, pasok tayo dito sa loob. Ayan. Dito pala siya. Saan ba yun? Dito ka pwede mamili. Gaganda. Wow, 1,000. Ang ganda nito. I think hindi naman pwede, ano, pwede naman siguro mag <laughs> Ayan, ang dami. So, ang gaganda dito ka makakabili ng magagandang souvenir talaga. Ito si Mama Mary. So, $78. Ito. Ayan, mga ano. Big, small. Meron din dito ano, ito. Ang cute na. Ganda ng 100. Lahat nandito na. Mga small things. Ayan, meron dito. Ang cute. Dito kayo makakabili ng mga souvenir talaga na magaganda talaga. Full cute. Ah, meron din dito malaki. Ito, ang dami ng ano. Iba-ibang klase ng mga color.
Ayan ko yung mga dito. Ito yung mga smoking siya. Iba't ibang ano klase ng ano, ayan lang. Ayan. Ayan, ang ganda. So, ayan. Sa Father and Girl. Ayan, sa Father and Girl. Ayan. Ayan. First time ko dito makalabas. <laughs> Yeah, ang ganda ah. Good. First time ko makalabas dito. <laughs> Huwag ka tatalon. <laughs> Baka tumalon ka dyan. Wow. So guys, ito bago ano ng St. Joseph ang Oratory. Ayan. And then, ikot natin. Bago natin siya. Ayan. Yun ang sa back to back na. So, ang ganda. Hindi ka na makapasok. I think it's go the other side. Ikot ka na. Yeah. So, ang ganda dito. Baka pwede ako mag-ano dito. Yes. So, ayan guys, napasok na natin yung ano, yung bagong ano, yan, bago pa rin yan dyan. Bago pa rin siya. Hanggang dito, bago pa rin yan dyan siya. Ayan. Sarap na dito. Mag-ano. So, ayan na guys. Ito yung bago. Here, oh. Ayan.
Ito yung bago, yung extension. Ayan. Sa extension. So, yan. Uwi na ako. Bye-bye. Ayan na. Dito tayo dadaan sa ano, ayan. Maganda ngayon kasi hindi mo na kailangan na ano, sumakay ng ano, ng bus kasi nga, ayan, kasi may escalator na dyan. Ang labas mo doon. Pasok ka doon sa loob. Then, dyan na yung labas mo sa ano, parking area. Ayan. So, mas madali, mas easy sa mga ano, sa mga veterans. <laughs> Ayan, dito.